Magandang gabi. Ako si Jeremy. Isa akong dating estudyante sa isang pampublikong high school sa Quezon City. At kahit maraming taon na ang lumipas, simula nang ako'y magtapos, hindi ko pa rin malilimutan ang isang gabi ng Setyembre na tuluyang nagbago sa pananaw ko sa buhay at kamatayan. Ang school ho namin ay kilala sa lungsod. Marami ng batch ang nagtapos doon. Pero mas kilala ito sa mga kwento ng kababalaghan. Hindi naman talaga ako naniniwala sa multo. At madalas pinagtatawanan ko pa nga ang mga kwento ng upper batches. Ngunit isang insidente ang nagpabago sa paniniwala kong iyon. Ang kwento ko ho ay tungkol sa isang silid na matagal nang pinasara. Ang silid four oh six. Nang grade ten ho ako, ako ho ang napili ng advisor namin na magpresenta ng klase para sa science exhibit. Kinailangan namin gamitin ang lumang fourth floor ng building na hindi na active para sa mga klase. Doon ho, may ilang silid na sarado na raw simula pa two thousand three dahil sa structural concerns. Isa na nga roon ang silid four oh six. Ang plano ho ay simple lang. Lilinisin namin ang silid four oh three hanggang four oh five para sa exhibit at iiwasan ang four oh six. Pero sa gabi hong iyon, kailangan naming mag-overtime dahil hindi natapos ang setup. Ako at tatlo pang kaklase ang naiwan para mag-ayos hanggang alas nuwebe ng gabi. Pinayagan naman kami, basta't may bantay na guard. Habang abala ho kami sa paglalagay ng posters at pag-assemble ng mga experiment materials, napansin ko hong may kakaibang lamig na dumadaloy sa hallway. Kahit nasarado naman ang bintana at walang hangin. Pagtingin ko sa dulo ng koridor, may liwanag ho na kumikislap mula sa ilalim ng pinto ng silid four oh six. Napakamot ho ako ng ulo.
Imposible yun. Sarado ang kuryente sa bahaging iyon ng building, ayon sa guard. Pero nandoon ang malinaw na liwanag. Parang may nagkaklase pa sa loob. Mas lalo akong kinilabutan, Boss Pao, nang mapansin kong ang liwanag ay tila pumipintig, parang sumasabay sa tibok ng puso. Binaliwala ko ho yun. Baka nga pagod lang ako. Pero habang nag-aayos kami, bigla na lang pumutok ang ilaw sa four oh five. Sabay-sabay naming narinig ang isang mahaba at basag na tunog. Tila paghikbi na hila mula sa ilalim ng lupa. Nang tinanong namin ang guard na kasama namin, nanahimik lang siya. Ang sabi niya,
Huwag niyong pansinin. Umalis na lang kayo bago mag alas diyes.
Boss Pao, hindi ko napigilan ang kuryosidad ko. Pagkatapos naming tapusin ang gawain, habang naglalakad ako papunta sa hagdanan, dumaan ako sa tapat ng four oh six. Andun pa rin ang liwanag at may mahina ng pag-iyak mula sa loob. Mahina pero paulit-ulit. Dumikit ho ako sa pinto. Biglang bumukas ito. Wala hong tao sa loob. Ang classroom ay punong-puno ng alikabok. May sariling silya at luma ng blackboard na puno ng kakaibang marka. Parang mga guhit ng kuko. Pero ang pinakanakakatindig balahibo ay ang nakasulat sa itaas ng blackboard. Ang nakasulat ho ay huwag kayong babalik. Nakalabas na siya. Habang nakatayo ako roon, Boss Pao, parang biglang tumahimik ang paligid. Kahit ang mga yabag ng mga kaklase ko ay nawala. Tanging ang tunog ng aking hininga at tibok ng puso ang naririnig ko. At sa gilid ng silid, may cabinet na bahagyang nakabukas. Dahan-dahan akong lumapit. At sa mismong sandaling iyon, biglang bumukas ito ng tuluyan. At mula sa loob, may lumabas na mahabang anino na parang usok. Wala iyong muka, wala siyang anyo. Pero ramdam mo ang galit. Ramdam mo ang gutom.
Napaatras ako. Napasigaw. Pero walang lumalabas sa bibig ko. Parang kinain ang boses ko. Tumakbo ako palabas ng silid, pababa ng hagdan, at halos matapilok sa pagmamadali. Nang marating ko ang baba, nakita ko ang guard na nakaupo lang sa kanyang upuan. Nakatingin lang sa akin. Ang sabi niya,
May nakapasok na naman sa four oh six ano?
kinabukasan, hindi ako pumasok. May lagnat, nanginginig, nangingitim ang mga kuko ko, at may mga pasa sa leeg ko na hindi ko alam kung saan galing. Doon ko nalaman mula sa janitor na noong two thousand three, may estudyanteng babae na nagpakamatay sa loob ng silid four oh six. Hindi raw natagpuan ang bangkay agad. Tatlong araw pa itong nasa loob bago naamoy. Wala ring paliwanag kung bakit niya ginawa iyon. Pero simula noon, tuwing may taong pumapasok sa silid, laging may sumusunod sa kanila. Isang aninong nilikha raw ng matinding hinanakit at galit. Boss Pao, binalikan ko ang silid isang taon matapos akong makagraduate. Sarado pa rin ho ito. Kinakalawang na ang doorknob. Wala nang exhibit sa floor na iyon. Wala na ring estudyanteng nagpapalipas ng oras roon. Pero isang gabi, habang dumadaan ako sa harap ng paaralan, napalingon ako sa ikaapat na palapag. Naka-on ho ang ilaw sa silid four oh six at may aninong nakasilip sa bintana. Nakatitig pababa sa akin.